Okay, good morning po. Welcome po dito sa ating channel, ang Tavzung Viewpoint. So, news muna po tayo ngayon. Ano? So, may nabasa kasi akong article about sa statement ni Chiz Escudero ng about dun sa nangyaring contempt order na inisyu ni Imee Marcos doon sa Committee on Foreign Relations. So kahapon po yun, nagkaroon tayo ng hearing doon at isa dun sa resource person ay na cite for contempt ng Senado. So ang nakalagay dito, basahin po natin yung sinabi ni Senate President, ano, nakalagay dito, "I will not allow the Senate nor the office of the Senate President to be used to further petty partisan interests, especially by those actively seeking re-election in coming May midterm polls. It is not a tool to be leveraged for propaganda or self-promotion." So ito daw po yung sinabi ng ating Senate President according sa Global Daily Mirror. So yun po. So si pinagsabihan, parang dating nito pinagsabihan yung Committee on Foreign Affairs na huwag magamit yung Senado at saka yung Senate President sa self-promotion o yung tinatawag na propaganda. So may sagot dito si Senator Imee at parang disappointed siya sa naging reaction ng Senate President. So guys, matindi ito ha, may ano to, may effect ito dun sa ginagawang inquiry, Senate inquiry about sa pagkakaaresto doon sa ating former president Rodrigo Duterte na ngayon po ay nasa Netherlands para at humaharap sa trial sa crimes against humanity. So again, balik tayo dito sa naging statement ni ng ating Senate President. So para sa akin po eh ano to matinding impact nito dun sa hearing. So ang tanong na lang po diyan guys kung magkakaroon ng succeeding hearing pa kasi mukhang na-disappoint yung lead senator doon sa hearing. So abangan po natin yung mga susunod na bantayan po natin ito kasi napaka laking issue nito, guys.